Mga kalakbay, papakita ko sa inyo yung kabundukan dito sa ano, sa going to Santa Cruz, Occidental Mindoro, mga kalakbay. Para din siyang ano, bundok ng Isabela na parang patay yung bundok kung dito natubuan ng mga malaking damo. So ito, pakita ko sa inyo. Ayan oh, yung bundok, pareho to sa Isabela at saka sa Kalinga, sa Tabuk, mga kalakbay. Para siyang mga blocking bato, layer by layer. Sabi ko, ba't yung ibang bundok dito sa Mindoro, eh ano naman, mayabong yung gubat, pero dito ay wala oh. Papakita ko sa inyo yung ano, yung sa harapan ng kalsada. Yan mga kalakbay, oh. Kaso <laughs> against the light pala. Sayang, hindi nyo makita. Against the light nga lang. Ayan, ganituhin natin. So yan oh, mga kalakbay, oh, di ba? Para siyang ano, pareho talaga siya sa Isabela na yung nabubuhayan lang ng mga malaking damo pag yung sa pinakamagilid lang sa may paanan. Yan oh. Pansin nyo, naninilaw yung ano, naninilaw yung kabundukan. Kasi yun nga, yung bato pala, yung parang graba, kakaiba. Hindi siya, siguro walang lupa talaga. Dito ganito din sa Isabela eh. So, going to Santa Cruz, ay Mamburao pala ako yung mga kalakbay. Mamburao, Occidental Mindoro. So yan yung bundok na sinasabi ko. Yan, medyo nakalapit tayo. Kaya naninilaw siya, pansin nyo, dilaw na dilaw, no? Ayan oh. Ayan. Natutubuan lang siya ng damo pagka sa may paanan lang. Yung mga puno ba na malalaking kahoy. Pero pagka dun sa pinakabilog ng bundok, wala talaga. Kahit nga yung mga Gmelina eh, ang bilis lang patubuin yan, pero <laughs> dito wala eh, hindi talaga nabuhay. So, may mga lupa talaga sa atin na ganyan yung ano, ganyan yung forma. Dito sa kalsada oh, marami naman mga Gmelina na nabubuhay, malalaki pa. Pero doon sa bundok wala talaga. So inaabot na pala ako ng hapon ngayon mga kalakbay, papunta ng Mamburao.
Yan, kasi medyo natagalan ako sa kliyente ko sa ano eh, sa Sablayan, Occidental Mindoro. Kaya ginabi na ako going to Mamburao. Uy, may ilog pala dyan, oh. Oh. Ilog pala yung gilid niyan. Ganda ng kalsada dito sa Mindoro talaga mga kalakbay, ano eh. Espaltado eh. Ayan yung bundok sa kabilang side naman, oh. Yan, dito sa may paanan, may mga nabubuhay. Pero sa pinaka tuktok talaga, wala talaga nabubuhay. Hindi ko alam kung bakit. Dahil nga siguro sa bato.